Welcome na naman muli sa ating mga pagtuturo. At nang nating gagawin ngayon ay mag-ano tayo, yung pambabae lamang na ano dito, yung slit sa gilid. Yung kagaya nito, yung ganito. Turo ko sa mga baguhan. Pero ito dito to nilagay sa may uh, tawag nito. Dito nila nilagay mismo sa may pinagdugtungan. Uh, dito. Pero yung aking gagawin eh dito ko silagay sa gilid para ayos naman ang ano. Kasi ito ano to eh, ibang klase ito sa kanila. Dito sa dito sa ano ang gilid. Yan dito. Yan oh. Sa ilalim, tago. Dapat dito sa may bandang gilid, dito banda. So, babaguhin lang natin ng konti yung placement o yung pag, paglagay. So, dito tayo sa may bandang ano, sa may bandang gilid. Eh, dito ang ating ano, dito ang ating ayan, guhit, yan. So, yun ay diretsuhan lang yun, hindi katulad nung may arrow na ano, may ano, kumbaga hindi na ginagawaan pa. Ito, diretso lang natin ito. Ganito lang tayo. Pagka gusto ninyong magawa ng ganito, sundin niyo lang ito. Uh, i-align mo lang diyan sa may guhit, ganyan. Tapos, pakain ka ng mga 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 one-fourth lang, pinakamalapad na yon. Pinakamalapad na yung one-fourth. Tapos, pinuha natin yung tahi. Gaya ng pakita ko sa inyo, yung pinong-pino yung tahi. Yan. Pagdating lalo dito sa may dulo, lalo natin pinuha dito. Ito sa may dito sa may bandang sa may bandang guhit na to. Mas lalo pipinuha natin para hindi siya sasabog, kumbaga. Dito pa lang banda, diyan pa lang sa may bandang gitna, pipinuha na natin. Yan. Tapos video, yan, pinuhan pa natin. Yan. Kalimutan ko palang biyakin muna. Biyakin natin ito muna para hindi siya ano, para mahawi natin siya.
Hanggang doon, hanggang doon sa may guhit lang ha. Pero yung ating pagpasada dito, ilagpas tayo sa guhit. Ayan, lagpas tayo sa guhit. Tapos, gano'n lang natin. Tapos balik tayo. Hilahin na natin pababa ito. Ganyan, ganyan. Ayan. Hindi maabot sa guhit. Lagpasan natin. Nakalimutan ko kasi ano. Ayan. Ayan. Balik na tayo. Ganito lang kasimple magawa ng one slit ito sa may gilid. Ayan. Ito sa wrong side tayo ha. Tapos kasi babalik rin natin yan eh. Gagano natin yan eh. Ganyan. Yan. So atin na itong baliktarin. Pasadahan na natin. Maliit lang naman to. Pasada nito. Ito, medyo padalang-dalangan na natin ang kaunti ito dito. So, mas maganda kung pino para ano talaga, matibay. Hindi basta-basta siya uh, magkakalas. Kasi ito yung karamihan sa mga ganitong style dito ang may problema. Pagdating sa ganito, kumakalas. Uh, masisira agad siya. Pero ito na pinipinuhan natin, hindi ito siya basta-basta bibigay. Kumbaga hindi basta-basta kakalas ito. Kasi pino yung ating tahi. Yan. Tulan na natin yan. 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 Tapos iganon lang natin. Yan, ganyan. Pantayin natin dyan. Yan, pantayin natin. Pagkatapos pasadahan natin dito. Ito yung ano natin. Yan o. Tapos nakaganyan yan eh. Nakaganyan yan. So ito, iting i-gano'n na natin ito. Ayan, atin ang isang i-spinach.
Para sigurado tayo na kapermanente yan. Kasi mamaya nakaganyan yan. Ito yung likod, yung harap, kaganyan yan. So, nakaganyan yan. Kasi may butones yan. So, atin na siyang itakip o atin na siyang pagsamasamahin. Ituro ko to hanggang sa pagkabit para makita ninyo. Pati dito, pipinuhan na rin lang natin para baga yung tibay nga ang hinahanap natin eh. Ah, hindi basta-basta siya bibigay. Yan. Ganon din sa isa. Ayan gagawin natin. Ito. Ito naman tayo sa isa. Same process. Ganun paraan pa rin. Ipit lang. So, pagdating dyan ay medyo ano tayo. Ay, nakalimutan ko na naman ano. Kitihan. Biyakin muna natin para sigurado tayo na hindi tayo mahirapan yan. Hanggang dyan sa may ano lang. Ayan. Pagdating dito talaga, pinipinuhan ko ng husto yan. Para kung linalagyan ko ng tanda yan hanggang saan ako banda liliko. Yan o. Yan. Ganun ka ganun ka pino ako mag ano, matibay talaga yan. Basta-basta yan bibigay. Kaganyan. Kaya yun lang tangi natin ano sa ating customer eh, mabigyan natin ng matibay na gawa. Ito, pwede na siyang medyo madalang-dalang. Pinakasimpino doon kanina.
Yan. Ganito lang. Panoorin nyo lang itong aking ginagawa kasi ito lang yung ganito, ganito lang ang proseso pag mga pambabae kadalasan. Hindi katulad ng sa lalaki na mayroon talagang ano dito, yung parang aro. Sa mga babae, ito kalimitan, ganito lang. Tula natin pala. Natin na triman. Yan. Pag na, ano na yan, ganyan lang. Oh. Yan. Kasi dati, nung nag, ano din ako, nag-aaral pa ako pananahi, eh, nalilito din ako ng ganito, kung paano gawin. Kaya ito ngayon, turo ko ng mabuti ngayon kasi may mga nagtuturo na sa YouTube. Dati kasi wala YouTube, YouTube. Talagang kung gusto mo, magkakalas ka pa eh. Para makita mo ang paraan. Kaya marami nang makikita sa YouTube. So, ganyan lang. Dito na naman tayo sa kabila. Ano pa? Maputol pa. Yan. Yan. Tapos na tayo dito. At atin na itong i-edging. Hindi ko lang ipakikita yung pag-i-edging dahil edging lang yun. Madali na lang yun eh.
So, ganito lang ka, ganito lang kasimple. At ganito ako magproseso. Medyo malalapad nga ang allowance, ano? Tulad ng mga sinasabi ko nung mga nakalipas kong mga videos na tinalaparan ko yan para kung sakaling tumaba man sa sunod na taon ng estudyante, lumaki siya, eh pwede natin luwagan siya. Uh, minsan, marami kasing mga uh, magulang na nagtitipid. Pagkasunod na taon, yung luma, paluluwagan na lang. So, ito malaking tulong ito para atin silang matulungan na di, nagtitipid sa panggagastos. Sabihin natin ng iba, eh, wala na tayong kikitain yan. Huwag natin isipin yun. Maraming kapalit sa ating mga customer basta nabigyan natin ano, Panginoon ang handang magbibigay sa atin ng mga ano, mga customer. Kaya iasa natin lagi sa Panginoon. Paubaya natin sa Panginoon lahat ng ating ginagawa. Yan. Ano tayo? Ganyan ako ka ano magproseso. Naubusan ako ng sinulid. Putulan pala. Marami, marami. Yan.
Yan. So, kap, ano na natin, sukatin na natin itong ating cups. Ang ating cups ay ano lang, nine lang. Yan, nine. So, dito naman, sukatin natin ito kung ilang, ilan yung ating ititiklop kasi may labis talaga itong ilagay natin. So, nine, four and a half, ano. So, merong half inch. Kasi ten ito. So, nine, merong one inch. So, yung, yung one inch, hatiin natin half inch. So, ngayon, yung half inch, dito sa kabila, mag-fold tayo ng half inch. Dito sa kabila, mag-fold din tayo ng half inch. So, ganyan lang, oh. Yan. Half inch din dito sa kabila. Yan. Fold lang natin dyan half inch para lang magkaroon ng kaunti. Kasi meron din, at yung ating gayahan, meron din siyang kaunting fold. Pinufold din dito. Yan. May konti siyang easing, kumbaga. Pati dito, lagyan din natin. Didistansya tayo ng mga one inch buhat dito sa gilid, tapos saka tayo mag-fold ng half inch. Half inch, one fourth yun eh. Mga one fourth kalapad yung ating uh, yung ating lupi. Mga one fourth ang lapad. So, yan. Tapos na. So, atin na siyang baliktarin para ikabit na natin yung ating flaps o cups, hindi flaps, flap, cups. Yan. Unahin natin kabit dito sa kabilang gilid para matiwasay. Ang ating pakain ha ay huwag ipantay sa may mismong ano para hindi siya masyadong uh, ano, hindi siya magkakaroon ng parang tuka ng manok, may lagpas. Yan. Mga, mga one sixteen, huwag masyadong ipantay para pagbaliktad natin ay okay okay siya. Yan ang mga ganyan. Yan dito, may gilid.
Ayan. Tapos, uh, ano natin, check natin kung hindi ba yan, sakto lang ang ating pakain. So, ano tayo? Tuloy-tuloy lang tayo. Sakto, pantay sakto lang ang ating nagawang allowance. Yan. Yan, o. Yan. Tapos, balik rin na naman natin para pasadahan na naman natin. O, kita mo, yung hindi natin siya pinantay, kung dito pantay na pantay sa gilid, naka, yan o, lamang ng kaunti ang panel. Yan dito, lamang. Para pagbaliktad natin, eh, ano siya, naka align, align sa gilid talaga. Kasi pag ipantay mo, parang tuka ng manok yan. Ano ba yun? May pasada ba yun? Parang one sixth, ano lang. one sixteen. Ayun. Sadahan na natin ng one sixteen. Ingat tayo dito kasi lumalagatik ang karayom ko. Pang light lang kasi ito ng makina talaga. Eh, makapal ito dito. Kaya kakamayin ko lang muna kasi medyo delikado. Ingat-ingat lang. Pag, pag nakalagpas tayo dyan, okay na yan eh. Yan. Yan. Pino pa rin ang patahi ako dito. Kasi gusto ko kasi matibay. Yan. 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 Suksok lang natin ng maigi para ano siya, okay, okay siya.
Ano natin. Dito, dandan ako dito kasi makapal. Yung bibingot. <laughs> Yan. Wala kasing pasada ito. Ginaya ko lang yung ano nito, original nito. Uy, saan ko ba nakuha ito? May dumi. Dito yata sa ano. Naku, delikado pag hindi makuha ito. Ah, uh, subukan muna natin itong labahan mamaya. Pero natapos na yung ating ginagawa mga kapadyak. Yan o. Maganda sana. Ito lang ang dumi ang nakakasira. Pero hayaan mo, subukan kong labahan yung kumapa. Lagyan natin ng Sunrox, linisin natin. Pagkatapos nitong magawa natin ito. Kabit muna natin yung kabila para sigurado tayo. So, tulad ng kabila, nag, naglalagay tayo ng kwan, half inch. Pero maganda siguro, punasan muna natin. Kasi baka delikado, maka, na, madali. Naglangis kasi ako kanina. Naglagay ako ng langis kanina. Wala naman, saan kaya nakuha ko yun? Wala namang makapal na langis. Okay. So, kabit na naman natin itong isa, mga kapadyak.
Hawi lang natin kasi medyo umano. Yan. Ingat tayo saan kaya nakuha ko yung dumi na yun. Dito sa, sa butas. So, ano tayo? May kamay lang tayo dito kasi medyo delikado. Makapal. May kanto. Hindi naman kakapal masyado. Kaso nga lang eh, medyo dahil sa nagkaroon ng ano dyan, pagpatong-patong na yung mga tila, kasi gilid nga yan, yan medyo kumakapal-kapal. Atin lamang itong haplusin ng maigi. Ipuin ng maigi ito.
Okay. Natapos din. Oh, mabuti na wala hindi na hawaan ng dumi ito. Saan kaya na? Siguro dito sumuot sa ilalim. Maglilinis muna tayo bago tayo makiusap sa ating mga kapadyak, ating mga viewers. Ah, ito, natapos na natin ang ating ginagawang uh, kwan, yung slit ito sa gilid. Yan na, ito na resulta. Pakita ko na yung resulta. Yan, yan ganyan mga kapadyak ko. Maiba doon sa isa. Yan siya. Yan ang tamang ano, proseso sa mga slit yan sa may bandang gilid yan. Huwag yan sa bandang ano, kasi nakaganyan yan eh. Nakaganyan yan oh. Ito ang may ano natin, tunis. Yan, nakaganyan yan. So, sa inyong lahat na mga sumusubaybay sa aking mga pagtuturo, ah, lalo na sa ating mga baguhan na mga manonood, ah, paki-subscribe lang po sa aking channel para pagka mayroon kayong mga ano din, mga katanungan, uh, masasagot ko kayo patungkol sa ating mga suliranin sa pananahi. At sa mga datihan na rin na mga nakapag-subscribe na, salamat sa inyong mga pag-subscribe. Sa lahat ng mga tumatangkilik, ako'y magpapasalamat ng labis sa inyong lahat. Dahil kung wala kayo na sumusubaybay sa akin, eh, hindi ako makakuha ng ganito karami, mahigit dalawang libo na mahigit na mga subscriber. Tuloy-tuloy lang po ang ating pagsama-sama. Uh, maraming salamat sa inyong lahat.